Hello guys! Welcome back sa aking munting channel. Magkakaroon lang tayo ng comparison dito sa dalawang Bluetooth speaker na mura lang. Yung price hindi naman nagkakalayo. Ito kasi 389 pesos. Ito 400 plus. Nagbabago-bago yung price depende sa seller kasi minsan nagsisale, nababawasan ng 50 pesos, ganon. Ito, nabili ko to 400 plus kasama na shipping fee. Hindi ko lang alam ngayon kung yung price ganon pa rin. Itong BSO1, guys, dinandaan ako dito kasi kahit ang late niya, maganda yung quality ng sounds.
Hello everyone, this is Boboy Vlogs. Don't forget to subscribe.
Na natin yung specs. Yung mga naghahanap niya ng Bluetooth speaker, panoorin niyo po ito kasi mura lang naman. Maganda din yung quality. At saka yung battery nito. Nitong dalawa, maganda. Ang tagal malobat. Ang nagustuhan ko dito guys, dito sa wooden Bluetooth speaker kasi mukhang yung itsura niya, di ba? Maganda kasi yung pagkakagawa niya, yung ginamit kahoy. Ito pa yung nagustuhan ko dito. Kasyang-kasya dito yung 6.5 inches na cellphone. Ganda niya. Yan, kung mapapansin nyo, ito yung salpakan ng USB, yung sa charging. Ito na din yung nagsisilbing antenna pag sinalpak mo dito yung cable. Mayroon din salpakan ng TF card. Ito yung sa aux in. Yan, ito para sa yung mic ata to. Para kapag halimbawa naka-connected sa Bluetooth, pwede mong magamit ito sa tawag. Ito yung ano guys, on and off. Yan, mode. Kasi mayroon tong Bluetooth mode niya, tapos FM, tapos aux in. Ito yung sa volume, volume down, volume up, pause. Ito din yung kung gusto nyong i-scan, ito. Yan nyo lang to. Tapos ang nagustuhan ko pa dito guys, dito maingay pag binuksan nyo. Yan. Ganyan lang.
Bluetooth mode.
Although may nagsasalita na Bluetooth mode, hindi naman nakakairita, hindi naman malakas. Ganun lang. Yan, diba? May nakalagay dyan. Output power 5 watts lang. Yung battery, 1200 mAh. Matagal to guys malubat. Straight na 8 hours, hindi pa nalulubat. Pero siguro kapag sinagad mo yung volume, maximum, siguro baka, ayun, baka 7 or 8 hours malubat na. Sa akin kasi, nakasanayan ko na na hindi talaga ako nagsasagad ng volume.
About naman guys sa quality ng sounds, kung itatanong nyo kung maganda ba yung tunog, okay naman, maganda naman yung sounds niya. Kahit isagad mo yung volume, hindi basag. Maganda yung bass. Charging time, umabot ng more or less nasa 3 hours pag drain hanggang sa ma-full charge. Okay naman to guys. Nagandahan ko dito. Maganda kasi may patungan ng cellphone. Kung mahilig ka manood ng mga movies, patong mo lang dyan. Maganda. Tsaka medyo malaki na din to eh. O kung ito 6.5, kasyang-kasya kasi yung cellphone dito, 6.5 inches. Eh, from dito hanggang sa dulo, siguro 1 inch plus sa kabila. So, siguro yung ano nito, length, nasa 8.5 inches. Ito naman, ito ba, ano, 1, 2, 3, siguro nasa 4 inches. Kaya medyo malaki din. Dito naman tayo sa bso1. Yun lang. Yung ano niya, halos dalawa. Diba? Pero ang maganda dito sa portable bso1, kasi ano, maliit lang. Pwede mong ilagay sa bulsa eh. Napaka ano niya, portable. Yan, buksan natin. Yan, di ba? Maganda. I-off ko muna itong isa. Di ba walang nakakairitang sounds pag binuksan mo? Kasi yun yung isa sa gusto ko sa Bluetooth speaker. Ayoko sa ano, yung mga, yung ang ingay pag binuksan, nakaka-istorbo. Dito naman, sa bso1, ang nagandahan ko dito guys, malakas yung ano niya. Kahit maliit lang, malakas yung sounds nito. Hindi nga nagkakalayo nito eh. Mas malakas ng konti yung vocal nito. Mas dinig mo. Pero syempre, sa bass, mas lamang to kasi kahoy ito eh. Pero ito, maganda din yung sounds quality. Maganda. 5 watts din to eh. Yan. Yung ano niya guys, wala tong ano, aux in, tsaka USB. May salpakan ng USB. Ito meron eh, di ba? Yun yung nakabawas points dito. Ano lang, memory card, tsaka Bluetooth, and then meron din tong FM. Pero, natry ko na to, mas malakas sumagap to ng ano, FM. Medyo nakabawas points dito guys. Kasi ano lang to eh. May salpakan ng memory card, tsaka Bluetooth, and then meron din tong FM. Yun. Walang salpakan ng USB, and then yung sa aux in, unlike dito sa isa, meron, di ba? Ang palatandaan ko kung nasaan yung itong ibabaw na yung sa Type C, nandun yung speaker.
Nandito naman sa likod yung ano niya, bass radiator. Kaya maganda yung quality ng sounds nito. May ano din eh, may kalabog din kahit maliit lang. So yun lang guys, yung naging comparison natin dito sa dalawang Bluetooth speaker. Kung halimbawa naghahanap kayo ng murang Bluetooth speaker, okay naman yung quality nitong dalawa. Yung sounds maganda, malakas din. Sa bass, mas lamang to. Kasi kahoy yan, kahoy yung ginamit eh. Pero sa vocal naman, mas lamang itong BSO1. Mas malakas yung vocal niya. Kapag sinagad niyo yung volume nitong dalawa, maximum, hindi basag. Kaya okay din, maganda din. Kung sa specs, mas lamang to kasi ito may salpakan ng USB, may aux in pa, and then may patungan pa ng cellphone, di ba? Depende sa inyong preference kung saan nyo gagamitin. Kung halimbawa gusto nyong madaling dalhin, pwedeng ilagay sa bag or sa bulsa, di ito yung kunin nyo. Ito yung, ganito yung bilhin nyo, BSO1. Maganda din yung quality ng sounds nito, malakas. Buo din, hindi basag. Yun lang guys, hopefully nagustuhan nyo. Na ayun, nakalimutan ko palang i-share sa inyo. Pag hindi ginagamit, parehas tong dalawa, automatic na nag-off. Siguro nasa ano siya kung hindi ginamit ng 3 minutes, parang ganun. Hindi ko na ano eh. Basta pag hindi naka-on siya tapos hindi mo ginagamit, walang naka-connect na sa Bluetooth or hindi nakalagay sa FM, automatic yan mag-switch off. Yun lang po guys, kasi ang ingay. May ano kasi dyan eh. May tinatayo atang paupahan. Deliver ata ng mga ano, bakal. Thank you guys.